Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa ika-14 ng Marso, 2025. Habang pinapaligiran ng malapilap na liwanag ng buwan ang kalangitan ngayong araw, maaari mong maramdaman ang isang banayad, ngunit matinding hatak mula sa iyong kaloob-looban. Ang lalim ng iyong damdamin ay isang biyaya na may kakayahang magpagaling, at ngayong araw, hinihikayat kang yakapin ang makapangyarihang enerhiyang ito. Sa kabila ng paglitaw ng mga emosyon na maaaring tila mabigat o mahirap ipaliwanag, tandaan na ang bawat pakiramdam ay isang mensahe mula sa iyong puso. Ang iyong pagiging sensitibo ay hindi isang kahinaan, kundi isang regalo na nagbibigay sa iyo ng kakayahang maunawaan ang mga hindi madaling makita ng iba. Ang iyong intuisyon ay mas matalas kaysa dati, kaya't pakinggan mo ito ng may bukas na puso. Marahil ay may mga sitwasyong naguguluhan ka, o hindi mo pa lubos na nauunawaan, ngunit sa halip na labanan ito, subukan mong damhin at pag-aralan ang mga mensaheng pilit na ipinapahatid ng iyong puso. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, maaaring magkaroon ka ng sandali ng pag-aalinlangan o pag-isip tungkol sa mga bagay na hindi mo ganap na naintindihan. Maaaring tila na parang may bumabalot na anino sa iyong isipan, ngunit huwag itong katakutan. Ang anino ay bahagi rin ng liwanag, at ang iyong emosyon, gaano man kalalim o komplikado, ay maaaring magsilbing gabay sa iyo patungo sa isang mas maliwanag na landas. Huwag mong hayaang pigilan ka ng takot na tuklasin ang iyong tunay na nararamdaman. Sa halip, gamitin ang araw na ito upang magnilay, upang alamin ang pinagmulan ng iyong mga emosyon, at upang bigyang halaga ang bawat damdamin na dumarating sa iyo. Maaaring makatulong ang pagsulat sa isang journal o tahimik na pagninilay upang maunawaan ang iyong saloobin. Sa paggawa nito, mas magiging malinaw sa iyo kung ano ang tunay mong ninanais at kung paano mo ito mararating. Ngayong araw, isang paanyaya ang bumukas para sa iyo upang hanapin ang kapayapaan sa gitna ng kaguluhan.
Sa mundo na puno ng ingay at mabilis na pagbabago, ang katahimikan ay isang bihirang biyaya, at ngayong araw, ito ang hinihikayat na yakapin mo. Maglaan ng sandali upang kumonekta sa iyong kapaligiran. Pakinggan ang mahinang bulong ng hangin, damhin ang init ng araw sa iyong balat, at hayaan ang mga tunog ng kalikasan na humaplos sa iyong diwa. Sa pamamagitan ng pakikinig sa kalikasan, mas madali mong maririnig ang iyong sariling boses, ang boses na madalas natatabunan ng ingay ng mundo. Ang katahimikan ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng galaw, ito ay isang pagkakataon upang makilala mo ang iyong sarili sa mas malalim na paraan. Sa gitna ng tahimik na pagninilay, maaaring lumitaw ang mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang kinikimkim. Dahil ang buwan ay nasa Virgo, maaari mong maramdaman ang isang matinding hangaring gawing mas maayos ang iyong buhay, pisikal man o emosyonal. Ang pagiging perpekto ay maaaring tila isang hindi matamo, ngunit kaakit-akit na mithiin. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang tunay na kagandahan ay madalas na matatagpuan sa hindi perpekto. Ang mga bitak sa isang piraso ng palayok ay nagdadala ng kasaysayan, ang mga pagkakamali sa isang obra ay nagdaragdag ng karakter. Sa parehong paraan, ang iyong sariling mga di kasakdalan ay bahagi ng iyong kagandahan. Yakapin ang iyong mga kakulangan, dahil ang mga ito ay patunay na ikaw ay isang tunay at makapangyarihang nilalang. Hindi mo kailangang maging perpekto upang mahalin o tanggapin, ang iyong pagiging totoo ay sapat na upang magdulot ng inspirasyon sa iba. Sa iyong pagsisikap na ayusin ang iyong paligid at pagnilayan ang iyong mga iniisip, huwag mong hayaang lumayo ka mula sa iba. Ang pagnanais na linisin ang iyong isipan ay isang mabuting hakbang, ngunit hindi nangangahulugan na kailangan mong gawin ito ng mag-isa. Ang pagbabahagi ng iyong mga saloobin sa isang taong pinagkakatiwalaan mo ay maaaring magbigay ng bagong pananaw na makapagpapagaan ng iyong puso. Ang koneksyon ay isang makapangyarihang lunas, at sa pamamagitan ng pakikinig at pakikisalamuha sa iba, maaari mong mapalitan ang anumang kadiliman ng liwanag. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na humingi ng suporta mula sa mga mahal mo sa buhay. Minsan, ang isang simpleng pag-uusap ay sapat upang mapawi ang bigat ng iyong damdamin. Ngayong araw ay isang paanyaya upang kilalanin at pahalagahan ang iyong damdamin, maging ito man ay masaya, malungkot, o magulo. Hindi mo kailangang maglakbay ng mag-isa sa landas na ito. Ang pakikipagtulungan at pagbubukas ng iyong sarili sa iba ay maaaring humantong sa hindi inaasahang kaalaman at mas malalim na pag-unawa. Huwag mong isipin na ang pagiging emosyonal ay isang hadlang, sa halip, ito ay isang tulay na nag-ugnay sa iyo sa iyong tunay na sarili.
Yakapin mo ang iyong nararamdaman ng walang pangamba, sapagkat sa bawat damdaming pinapayagan mong dumaloy, may panibagong lakas na namumuo sa iyong kalooban. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay lila at turkesa. Ang lila ay sumisimbolo sa espiritual na paggising at malalim na pag-unawa, habang ang turkesa ay nagpapalakas ng pagpapayapa ng isipan at emosyonal na balanse. Kung nais mong palakasin ang positibong enerhiya ngayong araw, subukan mong gumamit ng damit o mga bagay na may ganitong kulay. Ang mga kulay na ito ay maaaring magbigay ng kalmadong pakiramdam at makatulong sa iyo upang manatiling konektado sa iyong panloob na kapayapaan. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 20, at 35. Ang 7 ay kumakatawan sa espiritual na kaalaman, ang 20 ay sumasagisag sa harmonya, at ang 35 ay nagpapahiwatig ng pagbabago at bagong simula. Ang mga numerong ito ay maaaring magsilbing gabay sa iyong mga desisyon sa araw na ito. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, hayaang ang mga numerong ito ay magbigay ng inspirasyon at direksyon upang mas mapalapit ka sa iyong mga pangarap. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong damdamin sa isang journal o liham. Ang pagsusulat ay maaaring makatulong sa iyo upang mailabas ang anumang bigat sa iyong kalooban at magkaroon ng mas malinaw na pangunawa sa iyong sarili. Maaari mo ring subukan ang meditation o deep breathing exercises upang mas mapanatag ang iyong isipan. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong emosyonal na kalusugan, mas magiging handa ka sa anumang hamon na maaaring dumating sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, hayaang yakapin mo ang lahat ng iyong naramdaman at pagnilayan kung paano ka lumago mula sa mga ito. Ano man ang iyong pinagdaanan ngayong araw, mga pagsubok, pagkatuto, o simpleng sandali ng introspeksyon, lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Tanggapin ang iyong sarili ng buo, sapagkat ikaw ay perpekto sa iyong pagiging hindi perpekto. Sa pagpasok ng bagong araw, baunin mo ang aral ng araw na ito, na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagtanggap, at ang tunay na pag-unlad ay nagmumula sa pagmamahal sa sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.